Te, may utong. Utong. Gulay. Utong.
Ano, utong?
Utong. Wala kayo tinda nun? Utong. Oh, latoy ba? Latoy. Utong sa Ilocano, latoy sa Bisaya, sitaw sa Tagalog. Utong.
Ano sa Bisaya?
Latoy.
Bisaya. Mayroon dyan.
Ah. Utong sa Ilocano 'yon.
Batong! Batong!
Akala ko Ilocano kayo.
Batong! Ano latoy?
Ay, ito.
Batong!
Yan o, sitaw oh. Utong. Masarap ba yung utong na ito?
Sa Bisaya.
Ay.
Batong yan, di latoy.
Balatong naman yun, munggo. Oo.
Munggos! Munggos yan.
Ah, munggos. Ay, ano yun? Karate yung munggos. Hi. <laughs> Walang utong. Ayan, si, ano na lang yung utong, yung isa. Ang dami ah. Daming luto ngayon ah. Wala pang ano, kabatete. Ah, wala na. Kabatete at saka poke-poke. Ito te, utong. Yan oh, yan. May utong. Sarap yan.
Batong nga, batong.
Batong. Munggos. <laughs> Balatong. Wow. Murang karne ngayon oh. Yung ano, magkano order dyan sa mga ano? Dito, magkano order? Ha? sixty? Akala ko nagmura kasi ano. <laughs> Ay. Wala nang isda. Magkano dito sa bangos?
sixty.
sixty? Magkano lahat?
sixty.
O, pati yan.
ninety lang.
ninety? Okay. Di maliwanag na yung utong. <laughs> Utong at saka balatong.
Ayun na, sardinas yan, oh.
At saka munggos.
Walang munggo.
Ah, wala nang munggos. <laughs> Munggos. Ano naman sa Bisaya yung kwan? Langgam.
Olmega.
Ha?
Olmega.
Hulmigas? Ay, yung ibon, ano sa Bisaya?
Langgam.
<laughs> Langgam ano? <laughs> Ay, ay, tinan mo, layo na. Sa, sa kwan naman, sa Kapam, Pampanga naman, yung itlog, ebon. <laughs> Tapos yung ibon, itlog. <laughs> Ito mo mga salita dito sa atin. <laughs> Pero yung utong masarap. <laughs> Kaya bumili ako ng utong.
Masarap ang utong. Maraming nabaliw sa utong.
<laughs> Utong.
Utong ng babae.
Bumili ako ng ulam, utong. Sarap. Saka ano, kabatiti. O, te. May, mong- may ano pa? Ay, wala. Yan. <laughs> Pero yung langgam, ano? Ano, ano sa Bisaya yung langgam, te? <laughs> Yan. Awa si ate. <laughs>